Hello everyone, good morning. Welcome sa aking channel, Inday Gardening and Daily Vlogs. Ngayon, i-update ko kayo sa mga bagong halaman na nabili ko sa flea market. At ito na sila guys, oh. Ito yung Crown of Thorns na pink. Tapos ito yung bougainvillea na puti. Ito yung light, ano ba tawag dito? Light pink. And ito, fuchsia. At ito guys, oh, ano na. Pagbili ko nito 2 weeks ago, ano pa, kalahati pa. Pero ngayon, oh, mahaba na yung ano niya. Mahaba na yung sanga niya. Tapos malapit na din siya namumulaklak. Tapos ito yung kung tawagin sa atin ay 36. 36 petals. O, na pink. At saka ito yung mga dati kong bougainvillea. At ito rin, oh. Maganda sila tingnan guys kasi pag mainit, yun ang ano nila, mamulaklak sila. Tapos ang sikreto guys, ano, diligan ko sila ng wiwi. <laughs> Once a week. At ito naman si, ano ba tawag dito? Orange. Alam nyo, yung mga bougainvillea, meron itong mga pangalan, pero kasi sa flea market walang ano, walang label. Wala silang label. At ito, iba rin ito, oh. Ito, maliit ang bulaklak niya. Pero ito, orange din, pero malalaki yung petals niya. At ito, dati na to. Maganda talaga sila tingnan pag namumulaklak. Tapos ito, oh, naumpisa na siya namumulaklak. At ito yung mga portulaca. Oh, may bulaklak na. Pag matamaan sila sa init mamaya, ano, mamumulaklak, mamumukadkad yung ano, bulaklak nila. At ito, tawag sa atin is Magic Rose or Vietnam Rose. Diba? Pero dito guys, ano, marami siyang kulay. May puti, may pink, may red, sobrang red. Tapos may yellow.
Tapos meron pa mamaya orange. At ito din, pamilya din sila sa Portulaca. Portulaca pa rin. At ito yung mga bagong tanim ko. Alam nyo guys, ano, apat lang to na ano, pot pagbili ko. Pero ngayon, oh, marami na sila. Oh, tingnan mo. At ito si elephant ear na ngayon pa siya tumubo ng husto. Sa mga nakaraang taon, wala talaga. Parang nandyan lang siya sa lupa. <laughs> Kasing laki ng nandyan lang sa lupa. At ito si Philodendron Brazil. O, nanguha na sila. Malaki na ang ano nila. Mahaba na yung tangkay nila. Oh. Pero inano ko lang sila sa para hindi sila maghang. Pero ihang ko sila ulit. Oh, tingnan mo, mahaba na. At ito yung mga huya na nabili ko rin sa flea market. At ito rin, para siyang variegated. Hindi ko alam ang pangalan. At ito yung mga pothos. Oh, tingnan nyo ang tangkay niya. Oh. Ang haba. At ito yung mother plant ni Philodendron Brazil. Ito si Aztec grass. Ito si Peace Lily. Ano na sila. At si Pink Syngonium. At ito si Ruffled Fern. Si Kulot. At ito yung fiddle leaf ko. Medyo tumaba na siya. Matangkad na siya. At ito yung mga mother of thousands. At ito, huya din ito guys. Di ko alam kung anong kulay ito. At ito si Desert Rose, si Adenium na di ko alam kung pink ba to or pula. <laughs> At ito si puti. Puti na adenium. Malaki na sila guys, oh. At ito si Periwinkle na fuchsia. Tapos ito si light pink. At yan ang bagong tanim kong elephant ear. At ito si old cardboard. Cardboard.
At ito rin si Midnight Rose na buti na lang nabuhay pa. Kasi yung nakaraang winter, apat to na pot, pero ngayon dalawa na lang. Pinagsama-sama ko na lang sila kasi ano na, nawala na yung iba. Meron din ako ditong si Peperomia na galing sa winter na ito na siya. Ito yung portulaca na nabili ko sa flea market na sabi sa tindera, ano daw, puti. At meron din pothos dito. Variegated pothos. At yung mga spider plant ko guys, oh. Ano na, tumaba na sila. At ito yung nabili kong mga desert rose na maliit pa. Oh, nilipat ko sila sa malaking lalagyan. At ito si Monstera Deliciosa. At ito pa, meron pa si Adenium. At ito yung succulent, hindi ko alam ang pangalan. Meron pa din dito si Adenium. At ito yung mga rubber plant ko guys. Oh, tumataba na sila. At ito ang gumamela, si hibiscus na nag-iisa. Uy, may ano na siya oh. May paparating na petals, may buds na. At ito yung this Euphorbia na pink na nabili ko rin sa flea market. At ito si Devil Backbone. At ito yung mga triangularis ko guys, oh, na kahit saan meron tumutubo. Pero maganda rin siya pag ano, mamumulaklak kasi puti yung bulaklak niya. At ito si Pink Cordyline. At ito bonsai din to oh, pero hindi ko pa na-trim. Oh, tingnan nyo guys yung ano ko, jade na ginawan ko ng arc. Oh, paano na siya?
Nagpang-abot na sila. Oh. Diba? <laughs> At ito yung mga adenium din na sobra sa winter. Dalawang puno na lang naiwan. At hanggang dito na lang, guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. Inday Gardening and Daily Vlogs. Maraming salamat po.